6 na toxic Filipino traits. 1. Kapag bumili ka ng installment na sasakyan sasabihin nila, "Pasikat lang yan. Maniwala ako pag buo niyang binayaran ng cash yan." 2. Kapag naman bumili ka ng second hand na sasakyan tas binayaran mo ng buo na cash sasabihin nila, "Second hand yan, madali namang masira yan. Dapat yung brand new na lang kung totoo rin siya." 3. Pag nagpatayo ka ng bahay sasabihin nila, "Kung hindi yan tinulungan ng byenan at magulang niya hindi yan makakapagpatayo ng bahay." 4. Kapag nagnegosyo ka at sa wakas nakapag-opening ka na sasabihin nila, "Ang mamahal naman ng presyo nyo, buti pa doon sa kabila mas mura, doon na lang tayo bumili, wag na dyan." 5. Kapag hindi mo sila pinautang sasabihin nila, "Para namang hindi siya nagsimula sa wala. Mahirap din naman yan dati, nangungutang din lang naman." 6. Kapag nakita ka nilang nag-shopping sa mall o di kaya ay nag-travel sasabihin nila, "Feeling mayaman naman yun, ni hindi nga niya matulungan ang parents niya at kapatid niya," naman ganyan ang realidad ng buhay. Meron at merong maiinggit sa'yo. Lahat ng gagawin mo meron at meron silang masasabi sa'yo. Baka nga kaibigan o kamag-anak mo pa, kaya just do what makes you happy basta alam mo na wala kang inaapakan at inaagrabyadong iba. Hanggat hindi ka nang hihingi sa kanila gawin mo lang ng gawin.